Pagkaganayan.
Ay, 7 months po nagkasakit siya ng meningitis. Para po siya yung nag-aano eh, wala siyang makita.
Ang baby ay si Prince Sian Rotacchio, 2 taong gulang. Siya ay ipinanganak noong December 17, 2024. Ang sabi nitong nanay niya, nilagnat lang ng mataas na lagnat itong anak niya nung siya ay mag 7 months at yun, nagkumbulsyon. Dinala naman agad niya sa hospital ang kanyang anak, tinuturukan para mapakalma ang kanyang anak. Pero ilang beses daw itong nagkumbulsyon habang nasa hospital. After nun, nakomatos na itong anak niya ng halos mahigit isang buwan. Hindi naman niya mailipat or hindi tanggapin ng ibang hospital ang kanyang anak dahil ang gusto ng mga hospital na pupuntahan niya ay may tubo na ang kanyang anak. Yun ang dahilan para hindi tanggapin ang kanyang anak. Kaya yun, nakakonfine siya, yung anak niya, ng mahigit din isang buwan sa hospital dito sa atin. Mabuti na lang at nagising itong bata sa pagkakakomatos niya. Pero ang nakakalungkot, wala na palang nakikita itong anak niya. Hindi pa rin marunong lumakad sa edad ng 2 taong gulang. Si Angel, ina nitong bata, ay walang asawa. At itong anak naman niya ay hindi binibigyan ng suporta ng kanyang ama. Kaya naman kami, pagkatapos naming humingi ng piso para sa Kalutkot, Burdeos, Quezon, nagtungo kaagad ang grupo namin, ang Reyna Pogi Vloggers Club, dito sa kanya para tingnan ang kanyang situation. Mahirap po ang kalagayan ni Angel bilang isang ina. Hindi po siya makapagtrabaho dahil nga tutok siya sa kanyang anak. Kaya po ako, sino man po ang makapanood nitong video ko na ito, baka po kayo ay mayroong pusong busilak. Tulungan po natin si Angel, mabigyan man lang ng panggatas or pangbili ng diaper ang kanyang anak na si Prince Sian. Hindi pa lamang po ay lubos ko na po itong pinapasalamatan sa inyo.